Sa totoo lang, nagsisisi talaga ako. Bakit ako nagsisisi? Kasi dahil ngayon ko lang nalaman ang Islam.
<laughs> Pinakadakilang biyaya na Para sa akin.
para sa'yo.
Bagkus nagsisi ako ng kung bakit hindi napaaga.
Hindi. Ayun, assalamualaikum. Sa video na to, magtatanong tayo sa mga balik Islam na ustad na kasalukuyan nag-aaral ngayon sa Qassim University. Sila po ay mula sa iba't ibang sulok ng Pilipinas na, subhanallah, hindi sila dating Muslim at niyakap nila ang Islam at naging mangangaral pa, naging ustad pa, may kaalaman sa pananampalatayang Islam. Tatanungin natin sila ng simpleng katanungan na kung sumagi ba sa kanilang isipan na pagsisihan ang pagyakap nila sa pananampalatayang Islam. Ustad, assalamualaikum. Kumusta? Inshallah. Ustad, may katanungan lang ako. Tad, tawag dito, anong relihiyon mo bago mo yakapin ang Islam?
Isa po akong Katoliko.
Roman Catholic.
Roman Catholic.
Tad, hindi ba sumagi sa isip mo man lang na pagsisihan ang pagyakap mo sa Islam?
Alhamdulillah, simula nung napag-aralan ko pa lalo ang pananampalatayang Islam, doon ko mas lalong naintindihan ang pananampalataya at doon ko naisip at napagtanto na bakit ko pagsisisihan ang pagiging Muslim.
Subhanallah.
So, alhamdulillah, sa pamamagitan ng pag-aaral, patuloy na pag-aaral, dito natin malalaman at makikita ang kagandahan ng pananampalataya.
So, madaling sabi, Ustad, parang ito pa yung malaking biyaya na dumating sa buhay mo.
Allahumma lakal hamd, Allahumma lakal hamd.
Subhanallah. Jazakallah khair, Ustad. Ustad, assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ustad, anong relihiyon mo bago mo yakapin ang Islam?
Ay, Catholic.
Roman Catholic. Ustad, may tanong lang ako. Never ba sumagi sa isipan mo na pagsisihan ang pagyakap mo sa Islam?
Ito nga yung pinaka, ano eh, ito yung pinakadakilang biyaya na Para sa akin.
para sa'yo.
Kaya never, never talaga.
Bakit, Ustad?
Kung may pagsisisi man, yung ano, siguro yung late nating nakilala Islam.
Subhanallah.
Kung meron ng pagsisisi, siguro yung dahil sa, ba't di ko pa dati na, ano, Niyakap ko.
niyakap ito. Assalamualaikum.
Salam.
Ustad, kumusta?
Ay, subhanallah.
<laughs> Sige lang, sige lang. Mabilis lang, Tad. Saan ka sa atin?
Sa Bicol.
Mashallah. Ustad, ano yung relihiyon mo bago mo yakapin ang Islam?
Katoliko, Protestante.
Mabilis ang tanong ng mabilisan. Hindi man lang ba sumagi sa isip mo na pagsisihan ang pagyakap mo sa Islam?
Ay, hindi.
Bakit, Ustad? Ano yung nasumpungan mo sa Islam?
Hindi ko pinagsisisihan. Yung pinagsisisihan ko, Yung hindi kaagad ako nakayakap sa Islam.
Ustad, assalamualaikum.
Masha Allah.
Busy ka, Ustad?
Hindi na yan.
Maistorbo kita, ha?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Masha Allah. Ustad, saan ka sa atin?
Alhamdulillah,
sa Pilipinas?
Kasalukuyan po na nakatira ngayon sa Barangay Poblacion, Floridablanca, Pampanga.
Masha Allah. Ustad, ano yung relihiyon mo bago mo niyakap ang Islam?
Ginawang Diyos pa rin namin si Kristo Jesus. Subalit, kumukuha kami ng mga tulong sa mga engkanto.
Sa mga engkanto, sa mga jinn. Ustad, isang ano lang, tanong. Sa pagyakap mo sa Islam, hindi man lang ba sumagi sa isip mo na ito ay iyong pagsisihan?
Ay, sa totoo lang, nagsisisi talaga ako. Bakit ako nagsisisi? Kasi dahil ngayon ko lang nalaman ang Islam.
<laughs> Subhanallah.
No, kung alam ko pa lang ito dati.
Ibig sabihin, pinagsisisihan mo, bakit, kung ba, napahuli ka pang yumakap sa Islam?
Oh, subhanallah. So, Yun, pero yun ay gabay pa rin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala.
yun yung pagsisisi mo. Isang katanungan lang, hindi man lang ba sumagi sa isip mo na pagsisihan mo ang pagyakap mo sa Islam?
Hindi. Isang rason una dito, anong tawag dito? Gabay mula sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, di ba?
Aywa.
Yan ang pinakauna. Tapos dito, nakita ko dito ang pagsamba sa isang Diyos lamang. Hindi dalawa, hindi tatlo. Isa lang talaga.
Malinaw na isa.
Napakalinaw.
Subhanallah. Jazakallah khair, Ustad.
Barakallahu fik.
Ustad, anong relihiyon mo bago yakapin ang Islam?
Una, naging Roman Catholic ako.
Roman Catholic.
Pangalawa, nung nasipag-Islaman na sila lahat yung mga pamilya.
Nagsipag-Muslim na yung pamilya mo.
Nasipag-Muslim na lahat yung pamilya ko. Sumama ako dun sa lola ko na born again kasi nag-born again ako kasi ayaw kong pumasok sa Islam.
Nag-born again Ngayon na Muslim ka na, Ustad, tanong lang, hindi man lang ba sumagip sa isip mo na pagsisihan ang pagyakap mo sa Islam?
Wala, Tads. Walang pumasok sa isipan ko na ganyan kasi Lahat ng mga tanong na nasa isip ko patungkol sa relihiyon, Nasasagot ng Islam.
Bakit? Ano yung rason? nasasagot ng Islam. Anong relihiyon mo bago mo yakapin ang Islam?
Dami kong relihiyon, Tads.
Tulad ng ano, Ustad?
Una talaga yung asal, no? Yung origin, Catholic, Roman Catholic.
Tapos?
Tapos naging Baptist. Ano pa din, iba't ibang
Iba't ibang sekta ng Kristiyano. Isang tanong lang, Ustad. Hindi ba sumagi sa isip mo ang pagsisisi nung yakapin mo ang Islam?
Subhanallah, yung bagay na, o yung word na pagsisisi, yung ano lang, siguro yung tagal kong nalaman na ang Islam yung tunay na relihiyon.
Nagsisisi ka kung bakit ngayon mo lang niyakap.
Bakit ngayon lang, oo.
Subhanallah.
Na ang tagal ko na ano, Tads ba, na nawala sa, tawag nito, hinahanap ko lagi yung katotohanan, no? Pero tagal siya nakita ko ba, ngunit nandito lang pala sa relihiyong Islam.
Subhanallah. Bakit, Ustad, ano yung nakita mo sa Islam? Bakit hindi ito pagsisisihan ng tao?
Maniwala kayo sa hindi, ang Islam, lahat ng bagay, ano siya, tawag nito, meron siyang gabay. Sa lahat ng gawain mo, meron ng Islam.
Ngunit sa dati kong relihiyon, parang kami yung nagagawa ng gabay namin. Pero yung Islam, nakabuo na talaga. Meron na talaga dyan. Ang kailangan mo na lang, pag-aralan mo ito.
Allahu Akbar. Jazakallahu khair, Ustad.
Iya, Ustad.
Sa atin sa Pilipinas?
Sa Batangas.
At Ustad, ano yung relihiyon mo bago mo yakapin ang Islam?
Ang relihiyon ko bago yakapin ang Islam, Christian. Catholic kami.
Masha Allah, Roman Catholic.
Roman Catholic.
Ustad, tanong lang isa. Hindi ba sumagit man lang ba sa isip mo na pagsisihan ang pagyakap sa Islam?
Kailanman nung niyakap ko yung Islam, hindi sumagi sa isip ko na Magsisi.
pagsisihan ito. Bakit, Ustad?
Dahil dito ko natagpuan yung tunay na nag-iisang Diyos at kung sino yung lumikha sa atin. At inshallah, naabutan ako ng kamatayan hanggang sa na ako ay Muslim.
Ustad, saan ka nga sa atin sa Pilipinas?
Sa ano po ako, Tacloban.
Bago mo yakapin ang Islam, ano yung relihiyon mo bago mo yakapin ito?
Yung naging relihiyon ko bago ko yakapin ang pananampalatayang Islam is Katoliko, Roman Catholic.
Ustad, may isa lang akong katanungan.
Tafadhal, Ustad.
Hindi ba sumagi sa isip mo na pagsisihan mo ang pagyakap mo sa Islam?
Hindi. Bagkus nagsisi ako ng kung bakit hindi napaaga.
Hindi napaaga.
Oo, yung pagyakap ko sa Islam.
Bakit, Ustad? Ano yung napansin mo meron sa Islam na hindi pagsisisihan ng isang taong yayakap sa Islam?
Unang-una, dito mo talaga makikita yung tunay na, kumbaga sa ano, yung diwa ng totoong pananampalataya talaga yung nandito talaga. Kasi ako dati, bilang kami pamilya, mahilig kaming sumali sa mga activities sa church ba. Active kami.
Kumbaga, maka-Diyos na talaga kayo noon pa.
Oh, hindi naman siguro maka-Diyos. Pero yun nga, Ustad, inaano namin na sumasali-sali kami doon sa mga activities sa church. Yun. Tapos, pero pagkatapos doon, parang na-feel ko na meron pang kulang talaga.
At dito mo yung natagpuan sa Islam.
Alhamdulillah, dito.
Sa madaling sabi, Ustad, ito pa yung biyaya na, malaking biyaya para sa'yo na dumating sa buhay mo.
Opo, ito talaga.
Kal, assalamualaikum.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Ustad, may katanungan lang. Saan ka sa atin?
Ako po ay taga Bohol.
Masha Allah.
Probinsya ng Bohol.
Ustad, bago mo yakapin ang Islam, ano yung relihiyon mo?
Romano Katoliko.
Romano Katoliko. Ustad, isang katanungan lang, mabilisan, inshallah. Hindi man lang ba sumagi sa isip mo na pagsisihan na niyakap mo ang Islam?
Hindi ko naisip yan nung ako ay pumasok. Pero nagsisi ako, pinagsisihan ko, bakit hindi ko niyakap ang Islam agad?
Nang maaga?
Nang maaga. Dahil yung kapatid ko, siya yung unang nagbalik Islam. Tapos Ayaw ko.
nung una, ayaw mo pa? Subhanallah.
So,
Yun yung pinagsisisihan mo,
Yun yung pinagsisihan ko. Kung nalaman ko lang na napakaganda pala ng Islam, Dire-diretso, walang, ano,
Subhanallah. Walang dalawang isip.
Walang dalawang isip.
Jazakallah khair, Ustad. Pasensya sa istorbo.
Sige, Ustad.
Assalamualaikum. Ayan, hindi niyo po ba napansin na halos ang kanilang kasagutan ay pare-pareho? Yun ay ang kung may pagsisisihan man sila, ay yaong bakit huli pa nila itong niyakap ang pananampalatayang Islam. Doon pa lamang po, mga minamahal na kababayan, kung tayo ay totoong naghahanap ng totoong pananampalataya, isama po ninyo ang Islam sa inyong pagsasaliksik at baka mapabilang din po kayo sa kanila na never nilang pinagsisihan na niyakap ang pananampalatayang Islam. Assalamu alaikum.